Alam niyo ani mata nimo be? Si kaluoy sa taon mga kabangis jud nga puti jud iyang kalimutaw mga kabangis, di na jud siya kakita jud mga kabangis.
Kung makikita niyo mga kabangis, ito pala si Duyduy Tumudyo, eighteen years old, nakatira sa Palalian, Zamboanga del Norte. Akala niyo pasimple-simple lang siyang lumalakad, ngunit hindi pala siya makakita. Siya po ay isang bulag. Kailangan ko pa talaga siyang gabayan patungo sa kanyang pupuntahan. Ang nag-alaga sa kanya ang kanyang dalawang bunsong kapatid.
Mana ko kanina pakauna na.
Ya, naraya ah.
Sa puntong ito, binigyan na siya ng pagkain ng kanyang bunsong kapatid. Parang nadurog ang aking puso, nakita ko siyang dandahan lumalakad para lang makuha ang kanyang pagkain.
So karon mga kabangis no, mao na ni ang sitwasyon nila nga mga katong bata nga bulag mga kabangis. So grabe mga kabangis nga murag gikumot akong kasing-kasing nakita na akong bata nga ako pang gialalayan ito sa iyang paggawas mga kabangis. So wa jud makita niya mga kabangis nga sa iyahang pagkabulag niya mga kabangis nga. So grabe mga kabangis, bilib kay ko sa mga igsuon mga kabangis. So nga iyan ning manghod, so iyan ning kamanghuran. So nga mao jud mao tawoy mag-alaga sa sa iyang magulang jud nga bilib ko sa iyang kamanghuran niya kay mao jud tawo magkasikaso kay labi na nga sa ilang pag-eskwela na nila nga so binlan na kuno ang ilang kanon ang ilang igsuon diri nga para lang jud nga ang ilang kahimtang nga para mabuhi lang jud sila. Kanang mangutana ko sa imo nga unsa pila edad nimo nga nabulag ka?
Ano pag kining unse.
Unsa imong edad?
Mm.
Unsa may hinungdan ng anong na so nga masa ato pa gikan pa ka ten anyos, nine anyos na, kanang wala gyud na nanay imong mata.
Wala pa.
So napay makita nimo.
Mm, wala pa.
Karon bisag karon man sa nga gamay nga words litra ana wala gyud makita nimo.
Wala na.
Ikaluoy man nimo di ay. Mangutana ko nimo asa imong papa di ay?
Tuwag Bacolod, Narbaho.
Nanarbaho imong papa.
Mm.
So nagsuporta ra sa inyo ha.
Oo.
Then ang mama nimo, asa na imong mama?
Patay na.
Ah, wala na kay mama.
Wala na.
Ikaluoy mga kabangis, grabe mga kabangis nga. Dugay na mama namatay?
Dugay na.
Ano man, unsa may unsa may na mama nimo nagsakit imong mama, unsay kamatian si mama?
Kuan no, kining na-stroke ang tuo maglisod sa baklay.
Ah, na-stroke imong mama.
Mm, alalayan sa P C R.
So imong papa nimo nga nanarbaho imong papa.
Mm.
So para lang nga mabuhi ang iyang mga pamilya.
Mm.
So kamo na lang nahibilin diri sa iyo sa diri sa sud sa iyong balay.
Oo.
Nya gang, unsay ngalan nimo gang?
Chrislyn.
Christine?
Chrislyn.
Chrislyn, apelyido?
Tumudyo.
Tumudyo. So nga pila edad nimo ron gang?
Ang thirteen.
Mag thirteen na ka.
thirteen.
Ah, mag thirteen na ka. To, ah, uh, unsa grade nimo?
Grade six.
Grade six ka. Asa ka eskwela?
Dili ra.
Dire sa sentro sa sa Palalian. So naani siya nahimutang sa Barangay Palalian, Zamboanga del Norte. So nga mao ni ilang sitwasyon mga kabangis, luoy jud kay mga kabangis, grabe mga kabangis nga. So nga mabuntag mas mag-eskwela ka, so imo na nigbindang kan-on ni siya.
Pamahaw.
Pamahaw. Ang paniudto anay nga kung gutomon ni siya, kinsa may mag-assist ani.
Kami, mauli ra man ko
Ah, ulion na ninyo. Kasi ngalan to nimo, Gang?
Doy.
Doy Doy. Ang ngalan jud tinuod nimo?
Santo.
Apelyido Tumudyo no. Ang kanin sa ngalan nimo?
Mm.
Kusa yung ngalan? Ako sa tigo?
K J.
T J Tumudyo. Tulo. Unsa grade nimo ron?
Grade five.
Grade five. So kani mga kabangis, uh, managsuon ni silang tulo mga kabangis nga tulo ra man managsuon no.
Upat ni.
Asa din isa?
Ni kuyog sa akong papa.
Ani kuyog sa imong papa. So mapilay daw itong pilay da nato lang. So nanarbaho pod.
Pansa. sixty.
Kaluoy din tao mga kabangis nga ilang sitwasyon mga kabangis. So tig kontak kay papa nimo. Kamo ran diri matulog diri. So mao ni sitwasyon ng mga kabangis sa ilang balay mga kabangis, gitabilan lagog kaning kuang mga kabangis, ah, kumot og mao ni ilahang makita imo mga kabangis, bubungan lang og kanang mga pano trapal og mga habol. So nga luoy jud kay mga kabangis nga. So nga nagpasalamat jud ko mga kabangis nga ani lugar naabot ko ani lugar tungod nga naapoy nag-message sa kuha. Uh, mao to napansin nako ang ilahang pag-message sa kuha kay nakita man jud nako ang sitwasyon nga gipasahan ko nila sa video o sa picture, nakita jud nako nga inani nga buota nga luoy kayong taon nga edad nimo ron nineteen na imong edad no. nineteen na ka no.
eighteen pa.
Mag eighteen pa ka.
Mm.
Kaluoy nimo yung taon. Wala na kang eskwela no.
Wala na.
Asa ra ka taman?
Grade four pa.
Grade four. Pagkabulag nimo dito na ka naundang na ka no.
Mm.
Kaluoy mga kabangis, grabe mga kabangis. So ana na lang kang ah karong naay makakita aning ako kani atong video karon, ah bisan pa diay nga naay malumog kasing-kasing ug labi na sa mga solid supporter nako, shout out ninyo ma'am. Ug salamat jud kaayo ma'am nga sa inyong pag-share sa akong mga video ug nag-send og star ma'am. Salamat jud kaayo ma'am, ang Ginoo na jud magbalos kaninyo ma'am. Ah, ana na lang, so di na ako magdugay kay layo po na among biyahe karon. So na ako ihatag ninyo, ah, ginagmay jud taon akong paghatag sa inyo sa kanising-kasing ha. Gikan kani sa Ginoo akong paghatag sa inyo ha. So duwata kani gang nga isa ka sako nga anja sakong bugas. So naa na mo'y konsumo diri ha. Ang konsumo bugas tayon nakoy kwarta ipaabot ninyo. Amay na lang ni nga papalit ninyo na naamoy paliton nga kinahanglan balon sa eskwelahan ha. Sige, imo na ikaw na ko.
Salamat kayo.
Walang problema gang, dito ta magpasalamat sa Ginoo gang kay kini kaning blessing na ako nahatag sa inyo gang gikan jud sa taas gang. Ha? Ah, di lang mi magdugay gang. So nga ikaw mag-amping ka ha.
Oo.
So nga diri ra ka nga maglakaw-lakaw diri ka kaabot dito sa kwan, dito sa kalsada na. Nara ka dire.
Nga bay bayan pang marmar.
Ab ab- abayan pa ni.
Hmm.
Alagaan imong magulang ha. Ha? Sa sa mga tuhang tuhang alagaan ninyo ha. Ay pagsadain yung magulang ninyo ha.
Nabot nila tiking king binaklay.
Magbina ug baklay dito sa kuan.
Hmm. Natiking king.
So nga dili jud ka nga magsungkod ka dili ra.
Dili ra magabayaran niya.
Mag-abay lang ka siya lang.
Hmm.
Ang abaga magunit.
Kaluoy. Ano ba ani mata nimo be? Si kaluoy sa taon mga kabangis jud nga puti jud iyang kalimutaw mga kabangis, di na jud siya kakita jud mga kabangis. Kaluoy pa nimong taon oy nga sayo kayo ka nga napalong imong pananaw. Grabe mga kabangis. Kaluoy sa mga bata mga kabangis. Unya, di na mi magdugal ha. Mato na mi ha.
Mm. Mm.
Gang, mato na mi gang ha. Sige, pag pagka mo eskwela ha. Pagka mo eskwela, kay bisan dahil nga kaliya sa Ginoo, makabalik ko dire. Ha? O, sige gang.
Salamat.
Salamat kaayo.